Alam mo ba na hindi lang ang mga mayaman ang marunong sa pera? Minsan, ang mga simpleng kuripot pa nga ang tunay na yumayaman sa katagalan. Yes, sa panahon ngayon na puro gastos at utang ang uso, kakaiba talaga yung taong marunong mag-ipon, maghintay at magplano. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga diskarte ng mga kuripot, simple pero epektibo, na pwede mo ring gayahin para unti-unting umasenso sa buhay. Hindi lahat ng matipid, kuripot. Una sa lahat, kailangan nating linawin. Iba ang pagiging kuripot sa pagiging maramot. Ang kuripot, marunong gumastos ng tama. Ang maramot, ayaw gumastos kahit kailangang-kailangan na. Si Ate Liza, kuripot pero wise. Bumibili lang ng damit kapag sale at imbes na araw-araw magkape sa labas, nagbabrew na lang siya sa bahay. After a year, nakapag-ipon siya ng pang down payment sa motor. Rule number one, alam nila ang every peso has a purpose. Ang mga kuripot, hindi nila pinapabayaang mawala lang ang pera sa wala. Bago pa man sila gumastos, tinatanong muna nila ang sarili nila. Kailangan ko ba to? Makakatulong ba to sa goal ko? Kung may five hundred ka, pwedeng ubusin mo sa food delivery. Pero kung i-invest mo yan sa small business o ipunin mo weekly, after six months, may puhunan ka na. Lesson, hindi masama gumastos. Basta alam mo kung saan papunta ang bawat piso. Rule number two, they live below their means. Ito ang sikreto ng mga kuripot na yumayaman, hindi nila ipinagyayabang ang pera nila. Habang ang iba pambili ng bagong phone o damit, sila nag-iipon o nag-i-invest. May kakilala ka bang laging simple lang pero may bahay, kotse o negosyo na pala? Yan ang kuripot mindset. Tahimik lang pero may plano sa buhay. Tip, hindi mo kailangang sumabay sa uso. Ang tunay na yaman, hindi sa labas nakikita, kundi sa laman ng savings account mo. Rule number three, kuripot are strategic planners. Hindi lang basta tipid-tipid, may sistema sila. Marunong silang mag-budget at mag-track ng gastos. Gamit ang envelope system or budget app, nilalagay nila kung magkano lang ang pwede sa food, bills, o luho. Once na maubos yung budget sa isang category, stop na. Discipline talaga. Lesson, you can't control your income, pero kaya mong kontrolin ang spending mo. Rule number four, kuripot invest wisely. Ang iba akala nila, pag kuripot ka, ayaw mo gumastos kahit sa investment. Pero ang totoo, smart kuripot invest where money grows. Hindi lang nila basta tinatago ang pera, pinapatubo nila ito. Mutual funds, small business, online reselling, or even farming. Ang goal nila, gawin ang pera nilang alipin, hindi kabaliktaran. Quote, make your money work for you, not the other way around.
Rule number five. Kuripot. Know the value of delayed gratification. Ito ang pinakamahirap pero pinaka-powerful habit ng mga kuripot. They can say no for now para makasabi ng yes later sa mas malaking blessing. Instead of buying the latest gadget every year, nag-iipon muna sila para sa property o business. Hindi sila padalos-dalos kasi alam nila, success takes time. Lesson, ang pera, madaling maubos. Pero ang disiplina, yan ang nagpapayaman. So kung gusto mong yumaman, hindi mo kailangang maging genius sa finance. Minsan kailangan mo lang maging kuripot na may direksyon, marunong magtiis, magplano, at maghintay. Dahil sa huli, hindi sa laki ng kita nasusukat ang yaman, kundi sa husay mong pangasiwaan ang pera mo. Kung gusto mo pa ng mga ganitong diskarte at financial motivation, don't forget to like, share, and subscribe. Dahil sa simpleng pag-aaral ng tamang mindset, mamaabot mo rin ang tagumpay na matagal mo nang pinapangarap.